Kapag dumating yung araw na hindi mo na ako makontak at hindi na tayo magkita, may isang hihilingin lang ako sa'yo.
Ko sa di ko na kaya
Pwede bang alagaan mo ang sarili mo?
umiwas
Kumain ka sa tamang oras ha.
sa piling.
At kapag piling mong walang naniniwala sa'yo, lagi mong tatandaan nandito lang ako sa malayo.
Mayroon na
Pumapalakpak sa bawat tagumpay na makakamit mo.
sa'yo. Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita.
Hindi na naman ako makakatulog. Hmm. Kumain na ba kayo ng pares? Beef pares. One of the Filipino favorites nowadays. From Diwata Pares, Arca Acacia Pares, um, um Pares, and then another one from Plaza. Ubusin na natin kasi mapapares.
Bigo Bigo!
Shout out to um, um Eatery. Craving ako sa Pares sa Pares guys, sarado. Kasi ako masyadong happy, happy. Happy kong kasama ko teammates ko sa birthday ko pero hindi ko nagawa. Shout out to Ami Main Hansi. How are you?
Kapag dumating yung araw na hindi mo na ako makontak at hindi na tayo magkita, may isang hihilingin lang ako sa'yo.
Ko sa di ko na kaya
Pwede bang alagaan mo ang sarili mo?
umiwas
Kumain ka sa tamang oras ha.
sa piling.
At kapag piling mong walang naniniwala sa'yo, lagi mong tatandaan nandito lang ako sa malayo.
Mayroon na
Pumapalakpak sa bawat tagumpay na makakamit mo.
sa'yo. Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman.
Sinasadya ang mahalin kita.
Hindi na naman ako makakatulog. Hmm. Kumain na ba kayo ng pares? Beef pares. One of the Filipinos' favorites nowadays. From Diwata Pares, Arca Acacia Pares, um, um Pares, and then another one from Plaza. Ubusin na natin kasi mapapares.
Bigo Bigo!